Guys, tunghayan po natin ang mga talatang ating maririnig ay ating pagnilay-nilayan kung tayo ba ay nagagawa natin ang mga sinabi nagsalita ng dakilang Panginoon Hesukristo. Tara guys, tandaan, sigurado at ligtas ang may alam. Mateo Kapitulo 10 versikulo 32 hanggang 33. Ang sino mang kumikilala sa akin bilang Panginoon sa harap ng mga tao ay kikilalanin ko rin sa harap ng aking Amang nasa langit. Ngunit ang hindi kumikilala sa akin sa harap ng mga tao ay hindi ko rin kikilalanan sa harap ng aking Amang nasa langit. Roma Kapitulo 12 versikulo 19. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti, ipaubaya ninyo iyon sa Diyos. Sapagkat nasusulat, "Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon." Juan Kapitulo 10 versikulo 27 hanggang 30. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa. Kilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Binibigyan ko sila ng buhay na walang hanggan, at kailanman ay hindi sila mapapahamak. Walang makakaagaw sa kanila sa aking kamay. Ibinigay sila sa akin ng Ama na higit na makapangyarihan sa lahat. Walang makakaagaw sa kanila mula sa kamay ng aking Ama. Ako at ang Ama ay iisa. Guys, huwag kalimutan mag-subscribe bilang inyong suporta sa ating channel at papindot na din ang button bell upang update po tayo sa mga mensahe mula sa salita ng dakilang Panginoon Hesukristo at pa-like, share na din para maging sila ay makaalam ng pag-asang makamit ng kaligtasan. Na para sa lahat na nagnanais ng pag-asang makamit ang kaligtasan. God bless you all.